Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang akong i-share sa inyo tungkol nga pala ito sa aming anti-heeling system dito sa aming barko. Nagka-problema ito, kung mapapansin nyo, meron siyang abnormal alarm. At ito nga pala ang aming anti-heeling pump. Makikita siya sa aming cargo hold number six, Bay fifty dito sa aming barko. Kung mapapansin nyo, ito siya mga bro. Meron nga pala yung dalawang valve, port side at starboard side. Balik, chinek ko nga pala ang pump start panel sa aming underdeck passage at makikita na may alarma ito mga bro. Yan yung pinakang alarm niya, yung indication light ng pump leakage. Bali, share ko lang sa inyo mga bro, ito nga pala yung wiring diagram niya. At kung mapapansin nyo mga bro, yung may box na yan, yan yung indication light ng pump leakage. Kung mapapansin nyo, yung relay ng K five nag-close dahil nag-close din yung contact ng sensor. Bali, ito nga pala yung pinakang plan ng aming barko. Nasa Bay fifty yung pinakang pump ng anti-heeling system. Bali, may haba nga pala ang aming barko na three hundred ninety-nine meters at may lapad na sixty-one meters mga bro. Bali, nang masigurado namin na nasa Bay fifty ang pump ng anti-heeling system, pinuntahan na namin ito sa cargo hold number six, Bay fifty mga bro. Dahil i-check namin ang pinakang sensor ng pump leakage kung bakit siya nag-a-alarm mga bro. Ito na nga pala yung Bay fifty. Aakyat na kami sa lashing bridge upang mapuntahan ang hatch ng cargo hold number six up. Dahil papasok kami dito mga bro.
Bridge coming, trainee Vincent, sir.
Go ahead.
Ah, sir, we are entering cargo hold number six up. We need to check the anti-heeling pump because have alarm, sir, leakage.
Okay, copy.
Thank you, sir. Pre.
Bali, bago nga pala kami pumasok dito ay in-inform namin ang duty officer sa bridge upang alam niya na may taong pumasok sa cargo hold number six up. Ito nga pala yung pinakang pump ng aming anti-heeling system. Ito naman mga bro, yung pinakang leakage sensor. Kung mapapansin nyo, may tag naman siya at madali lang mahanap dito mga bro. Bali, kung mapapansin nyo mga bro, ito yung pinakang name tag niya, leakage sensor for anti-heeling system. Bali, kung mapapansin nyo mga bro, inopen ko lang yung pinakang drain valve niya dahil yung sensor na yan parang float sensor lang mga bro. Dahil kapag may tubig sa loob, aangat yung sensor niya at mag-activate mga bro.
Slow coming, slow.
Yes, Vincent.
Can you ask Jeffrey if the alarm disappear?
Disappear.
Jeffrey, is the alarm is appeared?
Ay, sabi mo eh. <laughs> Sabi mo, itanong eh.
Yeah, alarm is there.
Can you acknowledge the alarm?
Uh, is there? Jeffrey is there now? Alarm is there, right?
Come again, come again.
Uh, no alarm yet.
Alarm's gone?
No.
Alarm's gone?
No alarm. I
Copy, no alarm now. Now is normal operation, right?
Uh, Jeffrey, uh, it is in normal operation, right? Is normal, right? Uh, Vincent, the alarm is removed and it is in normal operation.
Okay, copy. Thank you.
Yes.
Bali after nga mawala yung alarm mga bro sa aming control alarm monitoring system, sinaraduhan ko na ang pinakang drain valve mga bro para malaman ulit namin na may leakage ito in case na mag-activate ulit ang alarm. Meron nga pala dito mga bro na local control panel. Kung mapapansin nyo mga bro, ito ang aming anti-heeling pump. At dito sa aming pwesto ay meron ditong valve, butterfly valve na pneumatic actuator. Kung mapapansin nyo, starboard port side yan mga bro. Siyempre, after nga na ma-rectify mga bro ang alarm, bounce na tayo, akyat na ulit tayo sa upper deck. Bali si Schlock nga pala yung nasa pinakang taas ng aming lashing bridge dahil pinapasa niya yung report namin papunta kay Jeffrey kung ano ang status ng control alarm monitoring system namin, kung may alarm pa o wala, dahil medyo malayo-layo rin ang aming ship's office mula sa Bay fifty mga bro. Bali sinaraduhan na namin yung pinakang hatch niya mga bro. Bali pumunta na nga pala kami sa aming ship's office upang i-check ang control alarm monitoring system. Kung mapapansin niyo mga bro, wala na siyang alarm. Normal na ulit siya mga bro. At ipapakita ko sa inyo mga bro ang aming anti-heeling system at ballast tank mga bro. Eto nga pala yun mga bro. At etong dalawang valve na to, ito yung kaninang tinutukoy ko na starboard port side. Bale, ito palang anti-heeling system mga bro ay automatic na gumagana lalo na sa loading and unloading ng cargo mga bro, upang mapanatiling balanse ang aming barko dahil kapag umabot na ng two point five degrees ay mag-activate na ang alarm dahil meron nga pala itong inclinometer sensor mga bro. Meron dito sa aming ship's office na kapag umabot ng two point five degrees mag-a-alarm.
Bali, chinek ko nga rin pala mga bro yung pump start panel. Kung mapapansin nyo, wala na siyang indication na alarm. Gusto ko lang ibahagi sa inyo mga bro kung ano ang ginawa namin, kung paano kami mag-rectify ng alarm sa aming anti-heeling system. Sana nabigyan ko kayo ng idea, lalong-lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko. Sana makatulong ang video na ito. Maraming salamat sa inyo. God bless.